Meron ka rin bang sakit sa balat kagaya nito?
Pamumula ng mga kilay, naglalangib na anit na parang sa isang sanggol, napakakating patilya, at balakubak sa buong muka. Pati na rin ang dibdib. Hay!
Seborrheic dermatitis. Ano nga ba itong seborrheic dermatitis? Ang seborrheic dermatitis ay merong kaugnayan sa balakubak, sa dandruff. Pero hindi siya totally balakubak. Meron siya kaugnayan, mas mataas siya or medyo may kalalaan siya, pero hindi pa ganun kalala kasi may mas malala pa sa seborrheic dermatitis or sakit sa balat. Um, ano siya eh, uh, balakubak or dandruff, seborrheic dermatitis, at eczema. So, isang uri ng sakit sa balat itong seborrheic dermatitis. Ano nga ba ito? Ito yung pangangati ng mga anit, kilay, yung tenga sa loob at saka dito sa may likod, lalo na yung patilya, sa gilid ng ilong, yan, sampa, sa dibdib. Hindi nakukuha ang seborrheic dermatitis kasi dahil sa genes or lahi, hindi yun doon. Ito ay biglang dumadapo sa isang tao. Para siyang allergy na pag tinamaan ka, tinamaan ka. Okay? Ang seborrheic dermatitis ay merong taglay ang mga sanggol na ang tawag ay cradle cap. Ito yung naglalangib, yung anit. Pero yung mga baby kasi, yung mga sanggol, meron silang power na up to one year is magamot ng sarili nila. Ngayon, pag tumama ito sa adult, ang tawag na dito ay seborrheic dermatitis. Ang seborrheic dermatitis ay hindi malaman kung saan galing na sakit. Sinasabi ng mga doktor na hindi kayang tanggalin. So, ibig sabihin, kapag meron kang seborrheic dermatitis, so sa'yo na yan habang buhay. Hindi na yan mawawala, pero kayang i-treatment. So, ano yung nararamdaman ng katulad ko na may seborrheic dermatitis? Yung kati niya, ano siya eh, uh, sobrang kati. Alam mo yung eksemang parang masarap kamutin hanggang nagsusugat na? Um, mga fifty percent na ganun. Pero ang problema kasi kay seborrheic dermatitis, the more na kinakamot mo siya, nagbabalakubak siya, naglalangib siya. So, sabay-sabay yan. Yung anit, etong kilay, um, tenga, likod ng tenga, patilya, dibdib, sabay-sabay yan. So, saan ko ito nakuha? At tuwing kailan ako inaatake? So, base sa mga napanood ko sa mga ibang mga videos, medyo hindi kami parehas ng pagkakaunawa. Kasi ako, base sa experience ko, eh, iba rin yung experience nila. Nakukuha dito sa uh, pabago-bago ng panahon, lalo na yung biglang malamig, tapos biglang iinit.
Tapos nakukuha rin ito sa ano, ito experience ko to, yung sobrang init, tapos maliligo ka malamig. Or sobrang lamig, tapos maliligo ka ng maligamgam. Doon, doon, nakukuha ko yan doon. Nakukuha rin siya sa pag madumi yung anit mo, madumi yung mukha mo, hindi ka pala linis ng mukha mo. Kunyari example, ah, ngayong araw, sa sobrang busy mo na uh, lumabas ka, pag uwi mo, natulugan mo na, hindi ka naligo, kinabukasan ka na naligo, may mga tendency na lumabas itong seborrheic dermatitis. Ang tawag doon ay flare-ups. Uh, ang flare-ups ay breaking ng balat. Kapag nag-breaking ng balat, uh, magkakaroon naman ng flaking skin. Yung um, natuyong balat or alam nating balakubak. So, saan pa nakukuha? Kulang sa tulog, yan. Pag kulang ako sa tulog, may chance na atakihin ako niyan. Pero hindi matik. So, ibig sabihin, minsanan, pag sumusumpong. Sobrang stress, yan ang number one sa akin. May, meron akong senaryo na uh, may sinisingil ako sa utang, tas hindi nagbabayad, tas na high blood ako, tas nagkatalakan, or high blood na high blood ako, stress na stress ako. Bibilang lang ako ng three days, susulpot na yung seborrheic dermatitis sa akin. So hanggat maaari, iniwasan ko ma-stress. Laging kalma. Kasi sigurado na ako one hundred percent after three days, lalabas yung seborrheic dermatitis na yan. Sa ibang tao, sinasabi nila na nakaka-trigger din daw yung paggamit ng mga harsh o matatapang na chemical na sabon at saka ng shampoo. So medyo taliwas siya sa akin kasi ang, ang sa akin simula bata kasi ako ganito yun. Naniniwala ako na itong seborrheic dermatitis ay depende sa balat ng tao. So hindi ito sa tapang ng gamit mo kasi pwedeng yung tapang na yun ay gamot din. Ang pinaka-best explanation dyan is para yung ano eh, may allergy isang tao. Pero yung allergy ng isang tao ay allergy ng manok. Pero yung isang tao naman ay allergy ng hipon. So, magkaiba yung pinagkaka-allergyhan nila. Base kasi sa experience ko, ha, may mga shampoo akong hindi pwede sa akin kasi pag ginamit ko, sure na mag, mag-flare up yung seborrheic dermatitis ko. So, yung mga sinasabi nila, yung mga Head and Shoulders, Clear, mga anti-dandruff shampoo, yan daw yung mga tamang product kasi mild at, at anti-dandruff nga. Pero sa akin, kahit paulit-ulit kong itinatry itong mga product na ito, lumalabas pa rin siya. So, hindi siya sa ganon. Para sa akin, hindi ko alam para sa iba. Ano yung best way ng pagpili ng shampoo? Mag-try ka ng shampoo kahit ano yan, kung hiyang ka o hindi. Ngayon, kung hiyang ka, ipagpatuloy mo. Ngayon, kung nagtitrigger madalas yung seborrheic dermatitis mo, eh magpalit ka ng shampoo kasi hindi yan hiyang sa'yo. Hindi sa akin advisable gumamit ng mga sabon na matatapang, katulad ng mga Kojic soap. Matik sa akin, hindi yan ubra. Uh, after ko maligo, maglalabasan na yung mga uh, seborrheic ko dyan. Magtatanggalan na yung mga balat-balat dyan. Sa sabon, humanap ka ng hiyang sa'yo. Kasi pwedeng yung matapang na sabon, eh hindi sa akin hiyang, pero hiyang sa'yo. So hahanapin mo kung saan ka mahihiyang eh. Basta ang advice ko lang, kapag feeling mong nangangati na yung anit mo, yung kilay mo, medyo may lumalabas-labas na dyan na mga puti-puti, maligo ka na kagad. Ngayon ang ginagawa ko nitong lately kasi hindi siya labasin. Lumabas lang siya kahapon kasi kulang na kulang talaga ako sa tulog. Pero hindi ako stress. So, na-trigger siya. So, minsan na lang ako inaatake. As in, minsan na lang. Ang last atake ko ng seborrheic dermatitis siguro last year pa. Meron akong ano, uh, toner. Feeling ko nakatulong siya. Kasi tinatanggal niya talaga yung dirt eh. Although, ang sabi is, a harsh chemical ang nagtitrigger daw sa seborrheic. Ginagamit ko pa rin siya kasi alam ko na sa pagtanggal ng dumi ng mukha ko, napipigilan mag-trigger yung seborrheic dermatitis. Uulitin ko ha, hindi ako professional. Uh, based on my experience, itong seborrheic dermatitis, para pagbibigay kaalaman sa mga taong uh, nahihirapan kung ano yung solusyon. Una sa lahat, walang gamot sa seborrheic dermatitis. Pero may treatment. Meron rin tinatawag na self-treatment. Aalamin mo kung saan nagtitrigger sa gamit mo. Kasi alam ko na, na pwedeng mag-trigger sa akin dahil sa, sa produktong ito na pwedeng hindi mag-trigger sa'yo. Ikaw ang makakahanap ng paraan para makontrol mo yung flare-up at paglabas ng seborrheic dermatitis mo. Huwag kang matakot mag-eksperimento ng mga product na pwedeng dun ka pala mahihiyang para matigil ang sakit sa balat na yan. Tandaan nyo na dapat kinokontrol yung seborrheic dermatitis ha? Kasi hindi tayo nagtitinda ng halo-halo para magbigay ng libreng pinipig. <laughs>